Mga kaysa, nagkaroon ng bagong lake din eh, oh. Utoy, marami natikbo. Marami natikbo. Ayan oh. Yan mo, yan mo, yan mo.
Ito nga, ano.
Oh.
Dayo na, no.
Oo. Yun. Oh. Nagkaroon po ng lake. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, kasama natin si Miko. Ito eh.
Hello po, mga kaisan.
Yan. <laughs> Yan mga kainsan. Kami po'y naghahanap ng ano, kalabaw po para kay tatay. Yung po bang ano, gawa ng yung iba pong palaya naming uh, malalim na hanggang dito sa hindi kaya ng kubuta, hanggang dito sa lampas pusod. Malalalim ay kailangan po yan, ano, paghahagod ay yun ang gagamitin. Hindi po kaya ng ano. Ay di ba't nam namatay po yung aming kalabaw? Ayan, ka-out lang sa trabaho. Anong oras na ito? Mga
Six. Five. Five.
alas singko. Abot pa naman tayo ito yan, oh.
Abot na abot maaga pa.
<laughs> Sana umabot na po kami. At ngayon po ay ano, saktong-sakto po at ano, awasan po ng mga tao din sa din po kami sa umahon sa Lucban.
Awatan.
Tao to eh. Papunta po kami ng Nagsinamo. Doon sa mga kamag-anakan po namin doon. Kukuha na rin po kami ni Utoy ng binhi. Diretso na po pagkuha ng binhi. Yung po naman kalabaw na ano lang, sakto lang po ang presyo. Kahit po maliit lang muna. Ay meron pong ano, mga malalaki. Ay anong mahal po ng presyo. Doon po tayo sa mga pang ano lang, pangmasa. Yung po bang pag may pag may tatlong taon po ay pwede ng ano, pwede ng uh, paghagudan ano to eh.
Turuan, no.
Oh, kahit turu turuan lang po. Maganda nga ito turuan. Yung po bang turilyo, kung tawagin po. Malamig. Nasa Lucban na nga ano to eh.
Turuan na nga.
Dito, di, di ba't ang tatay may taga dito sa Lucban ano?
Oo.
Kayo.
Oo.
Tubong Lukbanin ano to eh.
Oo, di yan. Nasa nagsinamo nga.
Nagsinamo ano.
Sila.
Pero kilala mo pa yung mga kamag-anak mo din eh.
Hindi nasa Lucban. Wala na naman ganyan. Kamag-anak na rin na.
Ah, nasa Lucban na.
Lucban, sa bayan, yung kapatid.
Ah.
Oo, may McDonald's na po. Oh.
Kahit na pa naman nakapang.
Nga ngayon ano. Are po ay papunta sa kamay ni Jesus. Yan. Biyahe lang po kami din sa looban. Tanaw dito ang Kabalantian. May post din dito, maganda yung mahangin utoy ah.
Ano?
Talong mahangin. Dito po, may talong mahangin. Ay ito, utoy si tatay oh.
Pa yung dulo.
Pwede mong itanong utoy kay tatay. Tatay, magandang hapon po. Dito po ay baka po may alam kayong nagbibinta ng kalabaw po. Torilyo po ba? Kahit babae po.
Wala.
Ay sige po tatay.
Wala akong
Kayo po may palooban po, hasakay ka po. Tara po.
aalagaan.
Aalagaan tatay. Kapi tatay.
Kasi ano, yung nag-ano ng kalabaw, yung nag-aalaga at nag-ano ng mga galing
Ha? Sino po? Ay mahina ang mga pulmahe. Maganda ba yung talagang makikita namin ay maganda? Pag ano eh, ano, mahina ang puyo.
yun, yung naglalagay ng kalabaw rito.
Sino po? Ayun, ito yung ganun mga torilyo po. Oh. Ayun oh.
Pagkakang marami yan ang din pinapalit na pinalagaan.
Oo. Ayun oh.
Sino po kaya may ari?
Kakabayan yun.
Ay, sige po tatay. Ah, sige, salamat tatay ah.
Baba,
Oo.
Sige po, tatay, salamat po.
Taga din po ang mga gaanan, ano, sa dulo gaanan.
ay doon, sa dulo.
Dulo ano, mga kamag-anakan po namin kay Lula. Sige po.
Sige po, salamat.
Sige tatay. Ari kami napunta dito Kalkagan pa uto eh.
Oo.
Ari pala parang bayan na po ay, nagsinamo. Oh. Ang ganda na po ng kalsada. Taga dito po yung aking mga kapatid ni Lula.
Ah, di mo makaano.
Oo. Ay, ay po, nagsinamo. Daming farm ng mga ano, mga manok po. May sasabungin, may poultry. Ay, ari uto yung mga pang ano, mga pan-Japan, yan. Malamig na po dito eh, no. Parang pambalot ng tamales. Mga pang ano ito yan.
May halaman.
Halaman. Dito po yung ano, bundok na po ito. Mala Tagaytay na po ang lamig dito. Mas mala, malamig-lamig pa.
Marami dito yung mga ano.
Poultry na sasabungin.
Ah, kubuta ito eh. Oh.
Maganda yung view. Bago pa.
Oo. Eh, kuya. Puro kamatis. Oh. Ay, jackpot ari. Pagkamahal ng kamatis utoy. Ah. Ay, kamatis ang kamatis ang pala, eh. Ay, si kuya, oh. Kuya, magandang hapon. Baka may alam ka kuyang ano.
Ha?
Eh, binibintang kalabaw.
Kalabaw.
Dumalaga. O kay Torillo.
Ah, naghahanap kayo.
Oo.
Ang kuwanan mo si Kagawad Bicol. Yun ang maraming alam.
Anong pangalan?
Bicol, Kagawad Bicol.
May numero ka noon.
Wala, nandyan lang sa dulo.
Kagawad Bicol.
Oo, dulong kalsadang yan. Yun ang maraming kwan dito. Nakakaalam ng mga kalabaw na kwan.
Ay, sige po. <laughs> Ano pangalan mo kuya?
Ito.
Kuya Victor.
Wala namang problema palipad ng kwan.
Ang pupuntahan namin doon ay si Kagawad Bicol.
Bicol, yun ang maraming tukoy na mga kwan na kalabaw. Ari, dadaanan mo yan dyan si Kuya Nestor.
Ay, si.
Daanan yun.
Ay, sige kuya. Salamat ah. Ah, mga kaisan, dini na kami. Dini po ay yan po ang kalimitang negosyo nila, mga halaman. Halaman ang halamanan po. Yan, utoy tamo. Ay, dapat pala pinasok natin. Eh, hindi pwede pwede, ano.
Hindi tayo makakapasok dun.
Ah, sige po. Ah, dini po kuya. Dini po.
Hindi, sige, baka may daan din. Ari po, din eh.
May daan po ba dini? Ah, naay pala ang kalabaw. Baka ate may alam ka ditong binibinta rin kalabaw po ba? Naghahanap din po kami.
Ay, wala.
Dumalaga po.
Para sa kapatid ko. Hmm.
Ah, ah dini po.
Kaya diyan, oh. Kaya diyan, kita-kita niyo doon.
Ay, sige po. Kami po muna ay... Oo. Ah, mga kaisan. <laughs> Naligaw na kami din ni Utoy. Ay, oo nga po. <laughs> Tatanawin po namin ang aming bayan. Ay, dini.
Oh, gawain mo. Sinasabi.
Ay, gara.
Tingnan ko.
Aba. Sino kaya may-ari ng lupa nito? Yan ang ganda. Kaya lang ay dapat ang bahay mo dito yan. Tibay.
Ganun.
Ay, kuti ka balantian.
Kita-kita na nga.
Ay, gara.
Oh, bakit ano ano, resort?
Ari ah. Yun, doon po kami galing. Umikot kami. Yan po ang bayan ng Tayabas. Ay, parang Tagaytay. Yan ang lamig utoy. Ano naman utoy yan mga kaisan. Yan po ang barangay Ilasan. Palali. Tapos po ay ano utoy, alin dyan nakabalante utoy na kalawakan?
Ari ko yung gitnang yan.
Ari.
Ay, ari.
Ari. Ari po mga kaisan ang kabalantian. Isa sa pinakamalawak na palayan po sa aming lugar.
Palayan.
Doon po kami sa diyan sa gitna po kami ng gubat. Ibig sabihin pala utoy, malawak pa pala ang gubat ng Tayabas ano.
Ayun. Ay na, kita. <laughs>
Ah, gara. Oh, ah, ah. Naligaw na tayo utoy.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me stack. No, it's not how you fall, so you get right back up. It's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you got a face on the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Yan mga kaisan, kumuha na po uli kami ng pananim. Panigang po. At saka po, ito ito yung Calixto F one ano. May papaya kayo ito eh.
Saka,
Uh, anong variety nito ito eh?
yung malalambot po.
Hmm.
Red Lady po yata yun.
Ah, Red Lady.
Parang ang baray na yata kayo ito kaya? Ah, Red Lady ba ito? Ah? Yung Red Lady ba itong papaya?
Ah, mga kaisan, nakapag-show na po kami ni Utoy. Kami naman po ay pakatayabas na. Tara Utoy.
Uwi na. Tara, let's go!
Yan, let's go na. Gabi na po kami. Ginabi na.
Inabot na ng...
Ginabi na po. Kasama po sa laban, ano Doy? Mga kalahating oras po, nasa Tayabas na kami. twenty minutes. Pag medyo mabilis-bilis. Tatawagan ko pa rin po to yung aking anak, mga kaisan. Dito po nag-aaral yung anak ko ay. Diyan sa Lucban po. Yung lalaki po. Puro paupahan na yan, oh.
Sasamahan dun.
Hindi na. Tao to, hindi na.
Sige.
Ah, mga kaisan, dyan po si Miko.
Dito ako, kuya.
Sige ito, oh, hala. Diretso na ako. Oo.
Sinilas ko na.
Nasa ilalim. Oo, thank you din. Yan, taga doon po si Miko sa kabila po. Tayo naman po ay dito sa may kabila. trese po yung kanila kung tawagin. trese di, di Agosto. Dito naman po tayo. Saint Jude po. Kumbaga yung pong amin ay ano po, bayan na. Bayan po, pero sa tabi kami, tabi. Hindi po ba sa gitna? Sa gilid po kami, sa gilid. Yan mga kaisan. Good night na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Bukas ko po aagapan at babalikan ko po si Kuya, ano, si Kagawad Bicol.
Ay, kaya ko nga si Bobby ay.